Buenos dias, damas y caballeros. Uh, today we have uh, we have uh, follow-up uh, vlog ukol dito sa di umano'y tagong yaman ni uh, ni former uh, Senate President Chiz Escudero na lumalabas ngayon ay uh, pinakamahirap pinakamahirap na senador, ha? Mas mahirap pa kay uh, Lito Lapid at mas mahirap pa kay uh, kay uh, by a few thousand kay uh, kay Senator uh, Risa Hontiveros, ha? Mga mga sixty seventy thousand lang uh, mas mayaman na si uh, Risa Hontiveros kay uh, kay Chiz Escudero. Ah, uh, kumbaga uh, sa kapwa senador, pulubi. Pulubi si Chiz Escudero na nag-declare ng uh, ng only eighteen million, a few thousand short, uh, smaller than uh, than kay uh, kay Risa Hontiveros. Understandable kay Risa Hontiveros kasi alam naman <laughs> natin hindi naman na nasangkot sa anumang katiwalian sa si si Risa Hontiveros. Pero dito si Chiz, di ba, yung one hundred forty-two point seven billion na hindi pa niya dininay, one hundred forty-two point seven billion na na uh, insertions na ginawa niya. Hindi niya dininay, sinabi lang niya, maliit lang yan kumpara kay Romualdez na six hundred, uh, six hundred billion na plus, ha? So uh, out, out of that, uh, napunta sa kanya ng nine, uh, nine billion, twelve billion kay Joel Villanueva at three billion kay Bong Go. So and yet, uh, ang nagawa niya, mag, uh, nung nag-declare siya ng S A L N niya, ang dineclare lang niya yung property na inherit niya sa tatay niya, which is eighteen, uh, eighteen uh, million yung tatay niya na dati dating uh, dating uh, this uh, Ministry of Agriculture Secretary, ah, na si Sonny uh, Escudero, na dati rin naging congressman, na naging kaibigan rin naman natin nung reporter tayo ng uh, Philippine Daily Inquirer covering uh, Congress. So kumbaga na Nakapagtataka talaga na parang hindi na na-increase yung eighteen million na minana sa kanya ng tatay niya. Yun na lang yun ang dineclare niya. So that's why uh, we cannot help but wonder, ba kaya da, da, dahil galanteng-galante siya kay Heart, baka naman it's not only love. Ah? It's also pinapatago niya kay Heart yung uh, tagong yaman niya dahil mayroon silang prenuptial agreement. Ah? Kasi uh, very generous siya, di ba? As we blog earlier, meron siya nagbigay ng uh, ng diamond uh, mo, na precious stone more precious than diamond, ah? Stone more precious than diamond, at uh, binigay niya ito kay Heart uh, in uh, her last uh, birthday, ha? At uh, and uh, syempre makikita naman natin sa pagpo-post ni Heart na yung para iba ring, para iba. Uh, mas mas mayaman daw ito sa ah, mas mahal daw ito sa sa diamond, ha? Na one million dollars ang halaga. At ngayon ipe-play natin, ipe-play natin yung uh, yung gaano kagalante si Papa Chiz. Si Papa Chiz, ha? Ah, talaga naman, ha? At uh, happy-happy sila. Happy-happy sila sa sandali, tingnan natin kung okay, sandali. Sandali ha, ikuan muna natin para para masaya. Para ma-capture natin yung uh, kaligayahan nila, ha? Kaligayahan nila. Ah, uh, sana yun? Okay. Dito sa kuan natin, dito sa dito sa speaker natin. Okay. Para masaya rin tayo, na masaya sila. At dito makikita mo parang ang dating ang dating ni Chiz parang si Don Corleone. Na na, naalala nyo yung yung The Godfather, ha? Pahawak-hawak lang niya yung red wine niya. Proud na proud talaga siya na binigay niya ng one million para iba, ah, gems, jewelries, ring, si Heart Evangelista na nagkakahalaga ng one million na dollar sa sa eighteen million na S A L N, ah? Sa eighteen million na S A L N. Tingnan natin, ha.
Happy birthday!
Thank you!
Ito lang, wala nang iba? Chef? It's a Paraiba! Ganda! Something blue! Yeah! Ganda! How? Ang ganda!
Ang ganda! Oh!
I love it because he never does this. So it's it's really over and beyond surprising that he would give you something like that. And I always wanted.
Happy birthday!
She, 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 she always wanted it daw.
Thank you!
Ah. Ang saya-saya nila, ang saya-saya nila. Ah? So, ah, although marami nagkokomento, ay, but uh, yung eighteen million na dineclare niya, ang mga bags nga ni uh, ni Heart Evangelista umaabot ng twenty million. More, more, mga Birkins, mga collector's item na Birkins na ginagamit lang ng mga royalty at saka mga uh, ma- ma- Arabiano, ganon, ha? Yun lang ang gumagamit dun. Paano na yun? Eh yun nga ang problema dahil uh, dahil meron sila prenuptial agreement kay Heart. Kaya hindi ba very convenient? Very convenient na na itatago niya yung uh, yung mga kwan niya, yung mga uh, yung mga tagong yaman niya kay Heart Evangelista. Kasi ang dami niya hindi na isama. Ang dami niya hindi na isama dito sa S A L N niya. Eh, di ba may may nagbibigay sa kanya yung mga ter, mga contractor thirty million ah, sa campaign funds at kung ano-ano pa. Eh dito lang sa mga kampanya niya, di ba? One time anak ni Gloria Macapagal Arroyo si Mikey, tumaas bigla yung S A L N niya. Sabi niya, eh yan yan na, na nagbibigay sa akin nung wedding at uh, nung tumakbo ako, may natira pang pera, eh siyempre tinago ko na yung sa kampanya, ganun. So meron nagbibigay. So dapat dinideclare mo yan eh. Okay, binabanatan natin noon, alala nyo, binabanatan natin noon si Isko Moreno na na dineclare yung pera na iwan sa kanya sa sa kampanya niya. Ha? Naiwan pera sa kanya, mga fifty million ata yun. Eh buti nag-declare.
Ha? Hindi naman sa kaibigan ko si Isko, pero hindi ba mas okay yan nagdi-declare, mas okay yan honest sa atin? Ha? Pero ito, hindi nagdi-declare. Ilang eleksyon na dumaan siya? Ilang thirty million na nakabigay sa kanya ng mga kontraktor? Ha? Pero bakit hindi tumaas yung, yung pera niya mula doon sa eighteen, eighteen million na inheritance niya? So ma, clearly may nilalagay-lagay kung saan-saan si Chiz na hindi niya dinideclare. Kasama na dito siguro kay Heart. Kaya ganyan na lang ang lifestyle ni Heart. Ha? Kasi wala naman ito movies. Hindi naman, hindi naman kasing laki yung bayad sa kanya sa abroad. Mostly nga, pinapa, uh, pa, kwan lang yan, pinapa-free lang yung eroplano, free, free yung, uh, yung hotel, ganon. Uh, bigyan sila ng mga kung ano-anong compliment, complimentary stuff, ganon. Pero uh, hindi naman ganon lalaki ang uh, mga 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 gan, hindi naman ganon maging ganon ka, ka kalaki yung stash of uh, jewelries and bags na pinapakita ni Heart na umaabot ng five to ten to, to twenty million kada isa. Ah, ah, so pati mga alahas na hindi pa naipapakita at uh, hindi lang yan, hindi lang yan kay Heart, pati kay Chiz mismo. Ang maganda ngayon, mga social media warriors na ang gumagalaw. In fact, hindi lang social media warriors, pati yung lawyer rin ng mga, ng mga biktima ng human, human rights, si Attorney Joel Butuyan. Ah, nag, nag, nagre, nagre-reshare at nire-repost na rin yung mga, yung mga tao na binabantayan lang si Chiz kung anong sinusuot niya. Tulad nito, oh. Tulad nito, oh. Tingnan nyo, ha. Tingnan nyo. Ha? Ito lang, ha. Isa lang ito, ha. Isa lang ito. O yan. O yan. O yan, oh. Nakakahalaga ng two million. Rolex Daytona. Stainless steel. Rolex Daytona. Kasi ito ata lumabas siya sa isang magazine. two million. Eh kung dineclare niya yan, eh may, meron na siya twenty million na ang net worth niya. Kung dineclare niya yan, at eto pa, according sa post ni, uh, ni Attorney Butuyan, ah, uh, or nireshare niya, ito oh, galing sa, sa go, galing sa kwan na Where's the Rub na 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 Facebook page. Sabi dito, ha? Ah, title pa nga dito, Magaselos, mga relos ni Chiz, kapag inggit, pikit. <laughs> Binibiro pa tayo. Uh, tayo daw, naiinggit na lang, naiinggit na lang tayo. Tayo na ninanakawan, tayo pa, tayo pa mainggit sa kanila. Mga inggit, pikit daw. Ha? So si Chiz daw, namataan na gumagamit ng, uh, uh, ayon sa mga eksperto, nakitaan na gumagamit ng uh, anim na mamahalin na relo. Nakita rin siya sa, sa suot sa Senado. Ha? At ang halaga nito ay umaabot ng sixteen point two million. O dito pa lang, ba't hindi niya na-declare ito? sixteen point two million. Ha? So pwera, tinatago niya yung yaman niya kay Heart, tinatago rin niya yung yaman niya sa relos niya. Ba't hindi niya dineclare ito? So eto daw, eto daw mga na mga uh, mga mga relo nakita na suot-suot niya. Ha, number one, Rolex Submariner twelve sixty-six ten L V, nine hundred fifty thousand. Rolex Daytona one two six five zero zero L N, one point nine million. Patek Philippe Nautilus five seven one one dash one zero dash zero one zero, eight million. Itong pinakamahal, eight million. Patek Philippe Nautilus. And then uh, meron uh, hindi ba Patek ito? Patek dapat. Patek Philippe Aquanaut, Aquanaut five one six seven A. Ah, three point eight million. Rolex Daytona one point three million. Cartier T- Tank X L two hundred forty thousand. Yan. two hundred forty thousand. Ha? Yan, ha? So yan ang mga ano, yung mga ganyan, no. So hindi niya matakasan yan. At ito ang nag-reshare nito si Kwan pa, Joel Butuyan, na kasama ni ni Attorney Kristina Conti na tumutulong sa mga sa mga uh, Patek Philippe, hindi Patek Philippe, nagkamali ata dito, nagpost nito. Tama, Patek Philippe, di ba? O yun, tama si Elmo L L M O. Thank you ha, Elmo, Elmo, si Elmo, ha. Yun. So ganyan, maganda ha. Uh, kwan na, nagpi-people power na ang mga mamamayan at uh, sana nga i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para makita, mapunta ito sa inbox nila nila Boying Remulla. Dapat ma-lifestyle check na itong si uh, si Kwan eh, si uh, uh, Chiz Escudero kasi uh, uh, yun lang pala mga relo niya, sixteen, sixteen million na eh. Bakit hindi niya na-declare? Ha? Bakit? Bakit? Dali, hanap pa tayo iba ha? Ah, hanap pa tayo iba. So yun, meron rin dito. Oh. Nakita. Kasi suot-suot niya sa Senado eh. Suot-suot niya sa Senado. Siyempre, kung meron ka ba naman mamahalin relos. Ha? Pero ako, hindi ako, hindi ako maarte sa mga relo eh. Meron ako mga kwan, meron ako maiilad na magaganda, pero mamahalin. Pero these days, mas happy na ako dito. Oh. Ha? Samsung watch, pero hindi naman kasing mahal, pero pero ma, ma, masasabi kung namamatay ka na. Kung ano kung ano kung ano ang uh, ang heartbeat mo. Eh yan ang kailangan ko. Ha? Yan ang kailangan ko. Ayok, hindi na ako yung mga maarte-arte na mga ek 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 ek. Ah, sandali, bakit mabagal ito? Bakit mabagal ang Reddit? Sa Reddit, marami eh. Pinadala ng B A T team ko, kaya kaya lang hindi ko lang ma-open eh. Hindi ko lang ma-open. Ah, yun nga, sabi ni Endless Love. Relo pa lang, bahay na, bag pa lang. Bag pa lang ni Heart. Ah, na twenty million, taob na yung kwan ni Chiz. Yung buong S A L N na eighteen million ni Chiz. Actually, si Bong Go ata nag-declare ng S A L N thirty million. Masyado rin yun mababa. Mga siguro mga three billion yun. Uh, pero at least thirty million. Ito si Chiz. Pures! Pures! Pinakakawawa na, na senador. Pinakakawawa. The poorest. Ang richest si Mark Villar, one billion. Pangalawa si uh, si Raffy Tulfo. Maniwala ka ba mas mayaman pa si Raffy Tulfo at kay si Mark uh, uh, Villar kay Chiz Escudero? Di ba? Dali, baka dito makuha. Dali, ha? Tingnan natin. Chiz Watches. Marami lumalabas eh. Hindi ko ma-open. Sandali. Dito daw. Ako daw mag, ako daw mag-kwan. Ako daw mag-search, ha? Tulungan natin ang uh, ang ombudsman, ha? Magawa ng lifestyle check si Chiz.
Pati bracelet, oh. Nakukuha ng mga netizen, oh. Bracelet, oh. four hundred eight, eight thousand dollars, five hundred fifty. Bracelet lang, ha? Bracelet, oh. Yan. Bracelet, oh. Suot-suot niya, oh. Nag, nag-selfie siya sa, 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 sa Senado, oh. Naka-bracelet siya, oh. Nag, nag-zoom in yung mga netizens, oh. Ah. Ah, kwan na, oh. eight hundred thousand. Bracelet pa lang yan, ha? Ba't hindi yan, ba't hindi yan kasama sa kwan? Ba't hindi yan kasama sa, sa S A L N? O ito rin. Nag-ribbon cutting siya. Oy, ten million, no? ten million. twenty twenty-three Richard Mille, R M. O ito, hindi pa nakita nila Attorney Butuyan, no? O. ten, ten million, ten point five million. twenty twenty-three Richard, Richard Mille R M. Kung sa dollar, mabibili mo ng ter, ng, uh, thirty million. thirty million. O yan, oh. Nagkwan siya, nag, uh, nagkwan siya, nag, uh, opening, oh. O, di ba? Nakikita nyo? Nakikita nyo? Ayan na eh. Ano na ba? Bulag na ba? Uh, bulag na talaga itong ombudsman na to dati. Of course naman, bulag naman talaga. Ah, bulag naman talaga. O, ito rin, oh. Ito rin, oh, na nagkwan na, nag, uh, nagkwan na, nag, uh, ano ba to? Dali. Instagram pala to eh. May Instagram ba ako? O yan, yan na lang, oh. O yun. Different posing ni Chiz, different watches. Mga three point eight million, Patek, Patek Philippe, sabi ko na Patek eh. Rolex, one point three million. Rolex, one point nine million. O yan, oh. Pa-cute kasi eh. Mahilig mag-modeling, oh. Oh, yan. Dito pa lang sa picture, meron na mga, meron na mga, oh, meron eight million pa nga, oh, eight million, oh. Oh, ayan, oh. Patek Philippe, oh. Oh, Patek Philippe Nautilus, oh, yan. Mahilig kasi mag-post eh, mag-model eh. Oh, yan. Ano ba yan? Ombudsman, galaw-galaw na. Galaw-galaw na, Ombudsman. O, ito rin. Eh, ito, eight hundred ninety-eight thousand. Grabe. Parang kung si V A T nangongolekta ng mga Amerikana, ito nangongolekta ng relo. Hanep. Rolex Submariner. Wow. Green. I like the color. I like the color.
Wala eh. Tayo, kuha na lang tayo. Inggit-pikit na lang tayo, inggit-pikit. Ah, sa mga magnanakaw. O yan. Mahilig kasi eh. O mag-model, o mga Technomariner, o yan, o yan. Mahilig kasi eh, mag-model. So, i-like nyo itong vlog, i-share nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga tagagawa. Dito lang sa pinost ko, umabot na ng, ng uh, siguro mga thirty million ang halaga. Dito lang sa pinakita ko. Dito lang sa pinakita ko, mga thirty, mga thirty to forty million ang halaga eh. So bakit nag, nag-declare ng eighteen million lang? Ah, palibasa, attorney. Magaling rin mag magtago pagdating sa quad, pagdating sa ill-gotten wealth, forthwith rin. Sa bilis na magtago, forthwith. Ah, yan. Ah, <laughs> ah. O yan, sabi ni Mildred uh, Rodriguez, what about sa twin kids ni Chiz? Yan, i-trace rin yun. Baka dala-dala rin yung mga mamahalin sa sasakyan. Di ba, Queen Bee? Ah, at three three two Lily. Baka tama si Kwan, ha? Ah, ah, Mildred, baka yung mga anak rin, nakapangalan yung mga yung mga ah, tagong yaman doon, ha? Ah, <laughs> sabi ni El Elmo, ah, Kwan daw, ah. <laughs> Inggit galit. Hindi inggit, galit. <laughs> Hindi pikit, galit. Siyempre, galit na tayo. Pera natin yan. Eh. Ah, ah, yan. Okay. So, yan. Yan ang kwan natin. Dapat uh, i-share nyo itong vlogs, ha? I-share nyo itong vlog ni V A T para pati tayo na nasa kababa, sa ka, kakatingin ng mga relos ni Chiz, parang natutelele na tayo dahil sa pagkainggit natin. <laughs> ah, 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 Baguio Boy, welcome, ha, Baguio Boy. Okay. So, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng ng uh, uh, tinutulungan na natin, binibigyan na natin yung tip ang uh, ang ombudsman at saka ang kwan eh. Uh, at uh, ang uh, ang meron pa mga picture, oh, kita ko. Grabe. Paano kasi eh, pa kwan eh, pa model model eh. Feeling model talaga eh. Dami pa, oh.
Hilig niya talaga relo. At madali na rin matago kasi ito, ibenta lang niya, tapos na to eh. Ibenta lang niya sa black market o saan man. Tapos na, untraceable na. So yan ha. So i-share niyo itong vlog, i-like niyo itong vlog para mapunta sa inbox ng uh, uh, ng uh, ombudsman at baka mahabol pa mga ito. Ha? Baka yung kay Heart hindi na mahabol. Hindi ko alam anong anong policy ng uh, uh, ng uh, ombudsman sa mga may prenuptial agreement, pero ang likely ata mahabol natin kasi uh, pwede sabihin kay Heart talaga yun. So beyond the reach of the Philippine government na. Kumbaga ano yung nakatago kay Heart, hindi na natin mabawi yun. Kung mga one billion nandun kay Heart, sa account ni Heart, sa mga relo, sa mga relos at jewelries ni Heart, wala na. Kuan na yun, goodbye na yun sa tao, taong bayan. Goodbye na yun. Goodbye na yun. Ha, pati sa mga anak pwede mahabol, pero yung kay Heart, dahil may prenuptial agreement sila, wala na. Wala na. So, uh, unless siguro, eh, ewan ko sa batas, uh, uh, yung mga lawyer dito can educate us, uh, send me an a uh, a uh, a kwan, a comment uh, na baka kung ma-establish na pareho sila nagkunay para magnakaw, baka mahabol. We'll see, we'll see. Ha? Basta ang ombudsman na ang uh, pwede gawin yan. Ha? Yun, uh, alam nila kung anong gagawin dyan. Pero dapat kung gumalaw na sila ngayon, baka itong relo na ito, na-disappear na ito, baka bukas makikita natin nakaganito na lang relo ni ni Chiz Escudero habang nakaganon sa nagmo-model o nag uh, nagpa-model effect sa sa Senado, ha? Uh, sa Senado. <laughs> Okay, sige. Hanggang dito na muna tayo. Thank you very very much. Uh, tayo na lang ang inggit pikit, inggit galit. Thank you very much for uh, joining me in this vlog. Uh, good morning to all and see you in my next vlog.